Dahil kahapon, birthday ko nga po at nag-Tinder at Grindr ako. Naka-meet up ako ng Chupapi at biniradahan ako kagabi. Kaya naman for today's vlog, pagod na pagod ako at need ko ng pampadugang or pampagatas. Huy, burag tala. The only way na para bumalik yung aking lakas dahil napalaban ako kagabi, ay kailangan natin ng coconut lisim or B G, the buko juice. Kaya naman for today's vlog, in-invite ako ng friend ko. Hi, this is Neyney Wander. Yes po, bakla po ako at wala po kayong magagawa. Kaya naman pupuntahan natin yung barkada ko dahil nag-invite siya sa akin na pumunta, magkukunat daw kami, maglamaw. Kaya naman dali-dali ako at dahil pagod na pagod din ako at ludya na ludya, kailangan natin magpadugang. Huy, murag tala for the go. Kasama yung aking barkada na si Paring Carlo. Kaya naman pinuntahan agad namin itong place nila which is dito sa Secret Paradise. Natuwa nga ako sa place dahil napakatahimik at the same time, ang sarap dito magdala ng maraming lalaki. Ay, murag tala for the go. Huy! Hinanap ko na nga yung aking barkada at sabi ko, ay, picture-picture muna ako dito kasi sobrang dami. At nakita ko dun sa Marayo, ang dami-daming nagsusurfing. Para tuloy na i-trigger ako or na-excited ako mag-surf. Oy, for the go. Kaya naman sabi ko, ang focus natin dito ngayon ay mag magpalakas or kumain ng buko. Hala, murag tala for the go. Kaya naman natuwa rin ako sa place. Grabe, piniplex ko na at tara, samahan niyo ako. Dahil sabi ko, nasa na yung barkada ko nakausap ko. Pinuntahan ko sila sa bahay niya at ang ganda-ganda ng place dito sila nakatira. At ang yaman-yaman niya, grabe no? Sobrang ganda ng place niya. Sabi ko, wow, little butang batong diskarte na to, wow. At feeling ko hindi ito tinamaan ng, pandi ng bagyo dahil inakyat ko na nga siya sa kanilang bahay at dito sa gitna ng mga coconut, wala po siya. Hindi po ako magnanakaw, hindi po ako kawatan. Kung hindi, chinik ko lang siya, baka tulog pa siya. Nagulat nga po ako bakit wala siya sa taas at may pagkamangki yun. Hoy, murag tala. Shout out to my barkada James. Kasan ka na? Bakit hindi ka nagpakita? Nung lumingon-lingon nga ako dito at sabi ko baka nasa taas na ng coconut, hindi nga ako nagkamali. Dahil nasa taas na siya ng coconut at kumukuha na ng buko. Hala. Napaka-advantage naman, napaka-advanced mo naman magkuha ng buko. Alam mong pupunta kami. At pagod na pagod nga po siya dahil ten years na po daw siya hindi umaakyat sa coconut at napalaban po ang kanyang mga join. Hala, for the go. At sabi ko nga po, napaka-perfect naman ang place dito. Parang gusto ko dito magretiro. Hala, kaya naman balak ko talaga ngayon maghanap ng chupapi ng tinatawag na sugar asukal, di pa pa. Para dito na lang ako magstay at meron kaming maraming sibling. Hoy, murag tala for the go. Sabi ko naman, dali-dali na nga ako nagpost uh, picture-picture dito at syempre, dahil pagod na pagod nga po ako, gawa nga po na napalaban ako dahil birthday ko kagabi sa Chupapi. Magbubukas na tayo ng coconut kasi kakain tayo. Hala, grabe kalami. Hirap na hirap nga po ako dahil bakla nga po ako.
Ang hirap mag-open. Hindi ko po mabubuksan. Ito lang po yung pagbala, ah, gusto mo po magpalakas ulit. Ay nako, sabi ko sa iyo, napaka-proven po itong coconut, which is the buko juice. Ina-open ko na nga po, ginawa ko na po, pinwersa ko na po at nakita ko ang sarap. Sabi ko, titikman ko ang sabaw kung okay ba. At tingnan nyo naman po ang aking kilay, napaka-perfect po at kalbong-kalbo. Para po akong si Cookie or Alien. Or para akong sinabunutan galing sa Thailand. Hala, for the go. Sabi nga ng barkada ko, ako na mag-o-open at itong barkada naming isa pagod na pagod. Dahil nga sabi ko, grabe. So please understand my situation. Pero yung kilay ko, laban na laban. Sinasabi ko nga ang tagal tumubo dahil hindi ako makarampa, panay ako glasses. At tamang hinala ko dyan at tawang-tawang barkada ko kasi napaka-cute ko daw. Para daw ako yung uh, kalaban sa kuan. Doon sa sinatawag na avatar. Hala, murag tala. For the go. Sabi ko, napakaganda naman ng background ko at kulay na kulay na blue. Napaka-perfect ito at sabi ko nga dahil na-miss nyo ako mag-vlog. At ito na nga nilagyan na namin ng mga kondensada. Parang may naalala tuloy ako dito sa may mga pa dugalisim. Huy, for the go. Murag tala. Grabe ito, tinalo-halo na nga namin at minekos-mikos na nga namin. Dahil gutom na gutom na kami. Sabi ko, kumain na tayo. Kasi marami pa tayong pupuntahan at oras na. Ang dami nga namin, tatlo nga lang kami at sobrang punong-puno po yung nilagyan namin garapon. Hala, for the go. Nagdala na nga ako ng tasa ko. Sabi ko, magdadala ako.
Isa ka ba sa mga tulad kong lalaki na namumblema? Meron na tayong solusyon. Dahil ito ay nagpapadagdag sa kondisyon. This is what we call nilamaw. Kung ang problema mo ay hindi na malabasan, malabasan ng sama ng loob, meron na pong gamot itong nilamaw. Lamaw galing sa kukunat, siguradong sulit ka at makaka three rounds ka pa. Huy! Murag tala! For the go! Ayan, pampadugang, laong pa sila. Mirisi, pagbayot pa, da, ang kilay, birahe. Da, grabe ka gwapa! So anyway, this is what we call nilamaw. Especially po, napaka magkuhan po to sa mga lalaki or sa mga babae na kung piling mo uga ka na, hala, bira, mag, magnilamaw ta. Tara na sa Siargao, amiga, da, mirisi, for the go. Hoy, kalami ko. Da, di mo murag ilyin. Da, mangaon, mangaon.